Baby Amarah, lilibutin na ang buong mundo. Matapos ang Taiwan trip ay isa na namang bansa sa Asia ang napuntahan ni Baby Amarah. Ito ang bansang Thailand. At hindi lang ito basta-basta dahil sa Rayong, Thailand ang kanilang destinasyon. Isang probinsya ng Thailand na bibiyahiin pa ng mahigit dalawang oras galing Bangkok. At nagpunta din ng Phuket, Thailand ang mag-anak with another travel time. Nakaka-amaze si Baby Amarah dahil parang di naman nagtantrum sa haba ng kanilang mga biyahe. Good choice din ang lugar na pinupuntahan nila ni Daddy Vince dahil hindi ito crowded. Makakapag-relax talaga sila ng husto. Kitang-kita ang pagiging bibo ni Amarah na nagpasaya ng mga virtual aunties. Na parang ang sarap dalhin ni Baby Amarah kahit saan dahil palagi itong tumatawa at nakangiti at nag-e-enjoy sa paligid. At lagi ding inaabangan ang mga O O T D nito. Sobrang cute na parang baby doll alive si Baby Amarah. Kaya naman pala perfect ang O O T D ng prinsesa ay planado pala ni Daddy Vince ang lahat. Nagbahagi ito ng video kung saan inamin niya na ang paghahanda ng mga isusuot ni Amarah ang isa sa paborito niyang ginagawa. Dati pa nating nakikita na nag-e-enjoy si Daddy Vince sa pamimili ng damit ng dalawang bata dahil gustong-gusto niya itong binibihisan. At sa trip na ito ay hindi talaga mauubusan ng isusuot si Baby Amarah dahil ang dami nilang dalang damit para sa kanya. At kabaliktaran naman ito kay Daddy Vince dahil kailangan na niyang maglaba ng mga damit. Di man isinishare lahat ni Daddy Vince ang ganap nila, ngunit ramdam natin na nasa mabuting pangangalaga si Baby Amarah kaya walang dapat ipag-alala si Mami Sarah. Alagang-alaga ang baby at napaka-expensive tingnan kahit saang anggulo. At may paterno pa sila ni Mama Tess na cute na cute tingnan. Tunay ngang memorable ang trip na ito sa mag-anak. Habang si Mami Sarah at Lomi naman ay nakakapag-relax habang wala si Baby Amarah. Isa ito sa magandang epekto ng co-parenting. Nagagawa nila ang mga gusto nilang gawin, nakakapag-relax dahil may ibang nagbabantay kay Amarah. Magbabalik na ng Pilipinas sina Baby Amarah at halatang miss na miss na ito ni Mami Sarah. Di pa man ito lahat maaalala ni Baby Amarah, ngunit kina Mama Tess at Daddy Vince, ang trip na ito ay sobrang espesyal.